Hi guys, magandang tanghali. Andito naman ako sa bundok. Maghakot ako ng kahoy guys para hindi masira. Baka kainin ng anay guys. Dalhin ko doon sa ibabaw guys. Sayang naman masisira anay yung kahoy na coconut. Dalhin ko doon sa itaas. Ito yung payag namin guys. Bahay. Hindi pa tapos. Gamitin namin ito pag gawa ng bahay guys. Dalhin ko dito para hindi masira. Kainin ng anay.
Mabuti pa ako pa tayo. Mamaya na. Hindi ko mapilit mo. Ha? Ako lang ba kasama sa check-in? Oo. Regalo ko nga sa'yo, di ba? Papuntahin ko na lang si Chiki para may kasama ako. Wag! May sariling bachelor party si Chiki. Hayaan mo na siya. Saka matapos ang kasal niyo, kayo na ang magkasama. Kaya maghiwalay na muna kayo ngayon. Sige na nga. O toast ulit! Enjoy the night! Matapang yata itong alak. Naman. Nahihilo na ako eh. Hindi ko nahihilo. Kaya akala mo
Ito yung lupa namin sa bundok guys. May saging, may niyog, may punong kahoy. Thank you guys. Salamat. God bless. Bye. Oh!